Jampol, uwi na ako.
Wait lang, be. Tapusin ko lang ito nilalaro ko. Kakatapos ko lang sa gawain bahay, be.
Unahin mo pa yan. Ako nagwo-work ako. 5:28 na. Jampol ha. 6, uwi na ako ha.
Alam ko na yan. Tapos 2 hours ako mag-aantay doon.
2 hours ako. Naku, Jampol, pag ikaw na naman malate talaga sa akin. Nako.
Hindi ako malilate, be. Ano ko na yan? Estimate ko na yan. Traffic pa sa pinagtatrabahuan mo eh. Alam ko na yan.
Jampol, ikaw, ano bang gusto mong bagong sapatos?
Marami akong gusto.
Hindi, ano yung pinaka gusto mong bilhin ko? Para sa'yo?
Pero ikaw yung pinakagusto ko.
Ito, nagpapakilig naman. Hindi nga, yung sapatos nga na gusto mo. Gusto mo ba yung bago ng New Balance?
Oo.
Gusto mo nun?
Mm.
You. Ayun, ang sayo. Magaling ka magsundo. Pero hindi sundo eh. Sundot. Bembang ang gusto mo lang palagi sa akin eh.
Eh, sorry, be. Sorry, be. Hindi ko sa... Sorry.
Anong oras na, Jampol?
Tara na, be. Bilis, naulan na, be, oh. Si Pasuyo, alam mo maganda siya eh.
Sabi ka, kanina pa ako. 2 oras. Sige, bungguin mo ko.
Sakay ka na.
Bungguin mo ko. Bungguin mo ko. Sige, ipahiya mo ako sa maraming tao. Ipahiya mo ako.
Hindi kita pinapahiya, be. Pinapasakay lang kita, be. Kasi nga umuulan na.
Pinapasakay. Siguro may...
Umuulan na. Ah, umuulan na, be. Ano ba?
Jampol, uwi na ako.
Wait lang, be. Tapusin ko lang ito nilalaro ko. Kakatapos ko lang sa gawain bahay, be.
Unahin mo pa yan. Ako nagwo-work ako.
Wait lang, be. Wait lang.
Anong wait lang, Jampol?
Hindi ako
Nako, pa-out na ako, Jampol. Pag ikaw huli ka na naman, sunduin ako.
Ayan, naano tuloy eh. Nalaglag pa tuloy yung cellphone na yan eh. Ano ba yung pa-out ka na ba?
Sige. Sinisisi mo pa ako.
Hindi kita sinisisi.
Nako, pag pumunta talaga ako dyan sa bahay nyo, i-delete ko lahat ng mga games mo, mga online games mo.
Anong oras ba out mo?
Mga ano na, mga 6. Eh, anong oras na ba?
6. Anong oras pa lang, oh?
5:28 na. Jampol ha, 6, uwi na ako ha.
Alam ko na yan. Tapos 2 hours ako mag-aantay doon.
2 hours ako. Naku, Jampol, pag ikaw na naman malate talaga sa akin. Nako.
Hindi ako malilate, be. Ano ko na yan? Estimate ko na yan. Traffic pa sa pinagtatrabahuan mo eh. Alam ko na yan.
Jampol, ikaw, lagi kang late. Pag gumigising ka, late ka. Pag magpapasok ka ng school,
Be, uuwi ka na lang. Mag-out ka na lang lahat-lahat. Nang-aaway ka pa.
Nang-aaway ka pa.
Ikaw ba magdadrive? Ikaw magdadrive?
Bakit ikaw sasakay? Ikaw ang backrider. Jampol. Ha?
Alam ko naman gagawin ko, be. Hindi naman ako, hindi naman ako malilate.
Puro ko alam kung gagawin ko. Tado! Ako, Jampol, wag mo akong iniinis-inis. Ako, naghahanap buhay ako para may pakain sa'yo, may pambili ng diamond sa'yo, sa laro mo.
Sa akin? Sa akin?
Tingin niya?
Ako nga gumagastos sa'yo. Alam mo
Ako gumagastos. Anong ginagawa mo? Tignan
Never mo nga ako binilan ng mga gusto ko.
Wow,
Di mo nga mabiling...
Wow!
Wow! Wow! Di mo mabili yung sapatos ko.
Jampol.
Oh,
Ito na nga, Jampol, itong sahod ko. Promise, ano bang gusto mong bagong sapatos?
Marami akong gusto.
Hindi, ano yung pinaka gusto mong bilhin ko? Para sa'yo?
Pero ikaw yung pinakagusto ko.
Ito, nagpapakilig naman. Hindi nga, yung sapatos nga na gusto mo.
Madami, basta.
Gusto mo ba yung bago ng New Balance?
Oo.
Gusto mo nun?
You. Ayun, ang sayo. Tapos susunduin mo ako, late ka.
Wala talaga.
Ha?
Be, never naman ako na late eh.
Never na late. Ano ka? Never say never. Ha?
Sa bawat sundo ko sa'yo, 2 oras ako nag-aantay, nagreklamo ba ako? Kala mo magandahan ka kung antayin ka.
Jampol. Wait ha? Wait, Jampol.
Wait.
Magaling ka magsundo. Pero hindi sundo eh. Sundot. Bembang ang gusto mo lang palagi sa akin eh. Kapal ng mukha mo.
Siyempre. Ayun na lang yung bayad mo sa akin. Di ba?
No, Jampol.
Sa pagsusundo ko sa'yo sa araw-araw.
Ay, Jampol, wait lang si sir nandito.
Felicia, ano, tapos na ba yung mga ano mo dyan?
Ah, yes sir. Tapos na po.
Trabaho mo?
Yes po.
Hello, sir.
Oh, mag-ingat ka pag-uwi, ah.
Apo, sir.
Tawagan mo ako, ah. Love you.
Sige, love you, sir.
Hoy! Ano tawagan mo ko I love you? Sir mo yan, di ba?
Hindi, kasi ganun yung greetings namin dito sa work. Kay sir.
Ganon yung greeting sa lahat? I love you, tapos tawagan mo ko?
Oo, tatawagan ko siya kasi marami kami. Sige na, sir.
Ito lalakero talaga to eh.
Sige na, sir, ingat.
No?
Sige na, sir, ingat.
Lalakero ka talaga eh, no?
O, sige na, Jampol, ko na to, ha? Sige na.
Sige na, mag-aasikaso na ako.
Pag ako magantay na naman doon, ha?
Mag-usap tayo mamaya ah.
Malate ka sa akin. Sige na. Sige na, dito na ako, Jampol. Sige na, bye-bye. Ano pa ako dito, oh. Nilalamig na ako, oh.
Eh, sorry be. Sorry be. Hindi ko sa... Sorry.
Ina. Anong oras na, Jampol?
Tara na be. Bilis, naulan na be oh.
Bahala ka sa buhay mo dyan. Bahala ka sa buhay mo.
Ito na naman si Pasuyo. Pwede naman nang sumakay ka agad.
Bahala ka. Ayoko na, Jampol. Kanina pa ako nag-aantay, oh.
Magpapahabol ka na naman. Uy!
Kanina pa ako nag-aantay, Jampol.
Ito si Pasuyo na naman eh.
Suyo. Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo.
Baka banggain kita eh. Be, tara na!
Subukan mo.
Naulan na oh!
Bahala ka dyan. Umuulan na nga. Ano bang gagawin?
Tara na!
Pakialam ko. Magkasakit ako, magkasakit. Ewan ko sa'yo, Jampol.
Magpapasuyo pa to. Marami nga lang akong ginawa oh.
Maraming ginawa.
May ginawa lang ako, be.
Anong ginawa ko?
Gawain bahay mo.
Nagantay ako sa'yo. Nagantay ako sa'yo. 3 oras, 2 oras na ako dito.
Pwede naman kasi sumakay, be. Naulan na, be. Ano ba?
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan.
Sila si Pasuyo.
Ayoko sa'yo. Grabe ka.
Si Pasuyo, kala mo maganda siya eh.
Kanina pa ako. 2 oras. Sige, bungguin mo ko.
Sakay ka na.
Bungguin mo ko. Bungguin mo ko.
Sa ulan pa talaga gusto.
Ina mo ka.
Sa ulan pa talaga gusto.
Bahala ka sa buhay mo, Jampol. Kanina pa ako nag-aantay dito. Sige, pahiya mo ako sa maraming tao. Ipahiya mo ako.
Hindi, di kita pinapahiya, be. Pinapasakay lang kita, be. Kasi nga umuulan na.
Pinapasakay. Siguro may...
Umuulan na. Ah, umuulan na, be. Ano ba?
O sige na.
Sumakay ka na. Ang daming kaarte yan. Pasuyo ng pasuyo.
Tara na, umuulan na na malakas. Sige na, bumaba ka na dyan.
Wait lang. Diyan ka. Dito ka. Dito. Ikaw, alam mo maganda kayo, no?
Oo na.
Kailangan ka pa habol-habulan eh.
Bisa mo na lakas ng ulan, oh.
Bahala ka dyan. Sumakay ka mag-isa mo.
Iiwan mo ako dito, Jampol. Sa lakas ng ulan.